For today's video guys, tikadi ngay-an kita may kuan, mga Barangay Danos. Aton ini i-try pagbisita kun ano itsura nga barangay. Kay baga curious la ako, every time naagi ako tikang ha Biliran, pa-Tacloban, maagian ini dinhi nga barangay. So, ini nga Danos, sakop ini hiton kuan, Leyte, Leyte.
Maman, di Barangay Danos, adto pa, man?
Naikot to biningan nga kalsada.
Adi na may amon.
Ah, katapos na ito.
Oo.
Ano nga Barangay Danos hindi ni?
Ambot.
Barangay Danos ba?
Ah, oo, Barangay Danos hindi ni.
Ah. Di ba damo dati din damo yung mga baka din eh?
Adto bawbaw.
Ano ito babaw?
Bawbaw.
May dapat ka na.
May pa.
Ah. Kaya ako lang gusto ko lang i-content ba akong vlog. Damo. Kung ako waray na kayo, wala naman ito nakikita din na may bawbaw.
May pa gipanguan nga ni mga kahoy nga iba gipangutod.
Kay
Pangibabawalan nga ni pagkuanhin pangahoy. Oo, tapos bawalan pag daran ergan.
ano tapos dito?
Panulo. Ito may mga baka man.
Ha?
May mga baka.
Ah, kakanan sila mga baka.
Kan Munoz.
Kaya dati nakikita mo din na may bawbaw ang kalsada.
Oo.
Yan na din na ano.
Di nakikita pa man. Hindi di, may highway.
Oo.
Nakikita pa nga di may mga baka.
Damo lagi ba dyan baka dida?
Mm.
Kaya tagiro Munoz.
Oo.
Ah, okay. Kaya ano ito din maupay nga view? Ano ito yung maupay nga view nga pwede ko pala parang drone?
Ito, dito nga babaw.
Di babaw.
Da babaw.
Pero kay bawal.
Bawal pagkanto.
Bawalan ada. Kay kita may pastingan dida.
Pwede to. Basta di lang magdarang mga gamit na mga airgun. Mga kuan. Pero pwede mag kuan magpalupad ang drone.
Maupit biyo nga da.
Mao pa yung bunga da dito.
Mupay.
Kahit ano tayo kaupay nga da.
May kuan man lang, may ito. Pasya, tapos may ini, binilina.
Ha, pagkagini?
Oo. Adi nga ginagian hadton nga motor.
Motor?
Oh.
Oh, di pwede din nga motor.
Pwede. Pwede to, oy.
Ha?
Makaagi na to.
Saka ito to.
Saka ito. Gamay nga niya ito nga motor kontra ito.
Di kay bangin kuan ba?
Saka ito.
Di ito may patag na di Di may pagliwak ni.
Ha?
May naman di kuan.
Pagtabok sa sapa, may dapat ang patag.
Oo.
Ah, may sapa nga tatabokon.
Oo, gamay. Di man dako.
Aba, hindi rin pwede. Bukat ba yan eh?
Ang sabagay.
Mau pwede kay Sir Imlad to.
Pwede masibilin dito.
Sa.
Arayo bakbaktas.
Rayo ay nga da sampaw. Masaka.
May dito bantay.
Waray. Ato la didto may dito. Andito nga aabutan nimo.
Mga baka gapit to.
May baka la ito dito. Kay may mga balay ito nga dito.
Okay, guti pa ako kasi bumibiyahe na ako. May damo din mga baka nakikita na bawbaw. Ah, may dala nga gihapon.
Ada lagi hapon, gamay na ito hadto. Yan na nagtikadamo. Kanang sila nga ginuubos pagbaligya, wala man naubos. Para sige panganak, damo na liwat.
Oo. Pero ito nga tuna, kalin ito nga Muñoz. Ah, di rin mapupugnan. Pwede ba na nakakaraot?
Dira gud.
Amo na't baka may mga pwede nga biyo.
Oo.
Ito din nga may mga baka.
Oo, labi na dito kay may kalsada na nga dito. Pero diri pa magud sa dinhi. Kutob pala di may unhan ng tulay.
Amo di ka dito again tikat to.
Oo, may da. Malagdo pa dito.
Mga pasaka kala.
Pakiana ka lang dito balay, may pag-abot ka dida.
Ito nga bagan may gate dito.
Oo, ito nakagate dida.
O tabukan bagan tulay-tulay.
Oo.
Sige. Sige na, thank you.
O, sige.
Sir, ito na ni Ha?
Kain ka man,
Waray nagkuan la, nagburo-video lang ta akon para akon content. Ah, dito mo nga view ba mga paluparan ng drone?
Ah,
Sir, nga to sir, ha igbaw sir.
Pwede ma-open nga view ba?
May sampaw. Oo, sampaw.
Ato may mga baka.
Di, kalsada. Kung may kalsada.
May pinakasampaw, may makita ka man ito nga tawag ini pinaka border it Bungton Leyte. Ang bagan dito kang kaibaw sir, may palugsungan ni sir, may bagan bako nga may gibako nga bagan bukid. Amo tagaan ang pinakasampaw, pinaka-view dinhi.
Ah, pero diri makadto na highway.
Baga maagi ka highway, pinakaigbaw sir. Leyte ba maagi ka Bungton Leyte.
Ah, okay, tika di kabiliran.
Pabiliran ka. Kung pabiliran sir, harayo liwat sir.
Support na lang akong page ng YouTube. <clears throat> Ay, oray kita shout out to. <laughs> Barangay pisa kita dito, no?
DSWD.
Ah, tikang ha.
Leyte, Leyte.
Dito, dito. Oh, thank you. Kaya doon tato yung mga baka. Yung mga baka ba?
Mga baka?
Oo.
Oh, di na mailag na nila lagi.
Amo lagi, di mo pwede nga motor kumatada. Kaya. Sige, thank you. Sampaw.
Na may Farm Bluff Resort, may liti-liti. Ay nagsaad kita kan busing kan <laughs> mahatong di i-video na nira kuan.
Oo. Yung motors, palupad lang ko niyan drone kadali. Yung sumaka nga yung motor.
Yeah, adi na akon sige.
Oh, diri to nira upod. Hatabango.
Diri motors. Oo, kunan sir.
Iba na ito, niyan doon nga sumaka, iba na.
Usala ko.
Usa na diya motors. Sumagta.
Okay, para mapangkulan tayo ni.
Palupad ko niya, mapalupad na yan drone.
Para ma-promote talat ba.
Baya dito.
Walay pa. Madali mo daw lang ko niya.
Kay para sunod mga kan maaram na ako tsura.
Ano ya kami sila?
Pila ka daw ka minute, sir?
Ako ang kulay ni video tapos mapalupad ako kon kanila man la.
Ah, sige. Madali lang ko niya motors. Makakuha niya yung video.
Para
Para ma-promote daw ko no vlogger ka, sir?
oh, may naman ako page.
Oh, vlogger man niya, ma'am. Oh, motors.
Oh.
Sa diri lang magdugay kay maglok na kita kung wala man may nagpa-reserve.
Oh, sige.
Oh, madali mo daw lang ko niya.
Yan na diyo, tira swimming pool. So maruruyag pag try didi. Tagpira na niyo kan didi busing iyo taripa paggamit balik.
Kuno na mo kon sir, Biyernes, Sabado, Domingo, 150.
Entrance.
Biyernes, Sabado, Domingo.
Gamit na ito, pwede ito gamit ng pool.
Oh, kung Lunes nga to Huwebes, 1,000, 1,000 na namin cottage, 250 na entrance. Iniya, bali do, kuno niya, kung kuman, bali 2,000 niya ka, kuno cottage, bali 1,000, oo.
Kan mga family ko ang ano. Family gathering, banding. So Biyernes, Sabado, 150, libre na kuwad.
Ato ikaw, 1,000 na kung 150, libre ng cottage.
Kung Domingo, sarado.
O, maano yung mabayad, entrance la.
Ha?
Kung Domingo, 150 lang yapon.
Ito nga, nakumita ko yung 250. Kaya naman ito.
250 na mo, Lunes nga to Huwebes, amin itong mahal namin entrance.
Ah, okay, ano?
Di na ito maalam mo sa naon agaron.
<laughs> Imbis kon lugod kon week.
Ito kung Biyernes, Sabado, Domingo, kay promo di man to kay ano mga tao, oray mga kwarta, nakakangan higyabira pag enjoy.
Amo lagi.
Kung namon exclusive, kung kamo lang tanan, 10,000 na namon kuan.
Aw, amo to nga Lunes ngadto ha kuan, Lunes ngadto ha Huwebes.
Yung Lunes na to, Huwebes ito, gamay lang doon mga rigo.
Amo lagi amo nga gin magin medyo mahal.
150, oh, 150 lang namon basta kuan na la.
Friday, Saturday. Ayos. Yan.
Yan, iba kay, di naman progress may kwarta. <laughs> Amo na akong gyapon lang anay.
<laughs> May ako na gusto ko man ipagkita.
Oo.
Yan na nakalugar liwat.
Oo, sir.
Ah, thank you. Yan, ani nira pool. So, tira entrance ka 150 Saturday, Friday to Sunday. Entrance, pwede na kamo gumamit it pool. Yan, no? Mga pait ka din view. Overlooking ito proper ng Leyte. Alop doon tayo natin ng drone dito para makita view. Kung may nga di igbaw, pwede nga mo di magpisto. Di bagat jacuzzi. Style. Ayos ah.
Oh. Bawal yung sapatos, sir.
Ay, sorry, sorry. <laughs> Agi daw. <laughs> Sorry, sorry. Yan, yan. Pwede nga nira corkage nga diyo kung magdadara kang magkaon. Yan. Igbaw. Awa na itagyan nga igbaw. Ay, nira function hall. Yan. Pwede nga igbaw pagkita. Yan. So, may corkage ha. Ang mga alcoholic drinks. Yan. So, yan, maamot view ko na di kita igbaw. Nice gyapon. Mapay tira kuan ambience. Ngapay nakikita mo tawag yun. Pero yan ang Biyernes, marinira entrance na dapat 150. Sorry, nakadara kita ng sapatos. Bawal nga yun. Wala ko tiran doon. Yan, mga dengan tira washing area. Yan kita tira shower room. Shower room. Yan. Ay, tira mga kuan didi. Farm Bluff Resort. Ano? Ah, night swimming. May dagap nga night swimming.
Oo, 10 to 4.
Ah, 4 to 10. <laughs>
Pagkulop, aga ang kulop. Limit kay yung iba nga, kuan, panggab iman, aruyag.
Wala ka mo din ni kunin overnight.
Ano, boss, andito nga building may mugin, ubos ang area ng motor.
Oo.
Amo ito dito.
May dagat mga rooms.
Sobra 4,000, pito ka taon siya luwat.
Ano sa ka-room? Waray ngayon baga masaya for good for tula.
Diyan man, waray.
Ato pa man dito, waray pa matrabaho, ubos. May highway.
Ah, foreigner tagian dinhi.
An iya asawa, an damo nga gastusin ini asawa, babae.
An foreigner?
Kay nurse man an babae dito ha US. An foreigner, kuan gihapon niya, pensyonado na ira, gasto mo na kadto. Mga sobra na siguro ito, 60.
Oh, nurse nga tagian niya US ngayon.
Pero ang gastos mo din ito, Anak, ang babae, anak ang gusto nga nagkuha ng entrance.
babae? Ah, tagian nga ito dito nga babae, nga gipakianhan ko.
Iya, tumama itong tambok, an maga, puro gamay nga busag ng buhok, iya ito at lola.
So, dito yung mga restroom. Okay, gyap.
CR.
Oo. Ano na itong ngaran, bossing?
FARM BLUFF.
Ikaw ba?
Aw, Nilo.
Nilo. Ah, Nilo. Nilo, amot, kuan dinhi gud, ikaw gud in charge dinhi ba?
Lifeguard.
Ha?
Lifeguard.
Lifeguard? Ah.
Maintenance na paglimpyo.
So, kun waray na nakuha, nangunguli kamo?
Oo, kung adi at maduko na ang balay, pag alas 4 magahon, balik kita mo di.
Ah.
Vacuum mo kung mga hugaw, nalugdang.
Bali, ito tubig, tag-iya pagliwan.
Ang tubig, running water man ini.
Ah.
Kuha nga namin sa Silwanan.
So, mga once a week?
Mga limang tong, kuan nga, di kay ngadto, may balay mga tubos.
Diri pwede.
Nga di la kay di may imbornal.
Oo. Hinay-hinay lang pagpaawas. Oh, may-ada nga, makusog nga tubig ini.
Oo, di nga itong bukid na namon, di sa tubig.
Ah. Oh, pay kay malimpyo. Malimpyo ya.
Oo, kay bisan waray na karigo, limpyo mo.
Maintenance ko dapat, ano?
Babrasan kay
Yan, oh, may mga kuan gihap ni, mga pangani pagkuan. Unwind. May mga foods gihap kamo pag-order?
Pizza la ito na, on.
Available?
Ang mga pagkaon, okay lang magdara.
Pero may corkage. Oo.
40.
Pero yana, kung ma-order ko pizza, waray na, sarado na.
Oo, usa la lat ka buok, di na tira na Pizza.
<laughs> naluto. <laughs> Ay, pagluto dito, boss.
Ato dito, may entrance.
Ah.
Pero kung dadad-on nimo la, okay la to, take out. 40 minutes liwat.
Amo la. So, makan, maradyo ko may na-order dinhi.
Oo.
Ato, boss.
Ato dito, pagkaluto, kukuha ang work nga di.
Ayan, may-ada nira kuan, oh, may hulog-hulog wifi, may-ada nira kape, bindo, kopi.
Kuan na ako nagkuan hi ate to.
Oh, para maka-purpose ba?
Iba, waray man load, amo na ako wifi.
Okay, kung kuan dinhi pan Facebook, pan post nira. Mao pa yung view dinhi, overlooking at the proper.
Oo, ito late.
Labi na kung gab-i.
Oo, Lights mo nito, kung nada nga nalidong.
open dinhi.
Ano pinakasuba niya?
Oh, pwede ni pagtambay, gab-i, karigo. Ay, makuha la akong drone, papalupad ato.
Oo.
Para Ha?
Plano ko, sir. Tugay pong karabaw.
Oo, sige, thank you, Nils. Busing. Yan, Idol Noli.
Nilo, Nilo. Yan, dito kita nakaparking. So, may-ada pa nira ngadi kalsada. Oh, ginplano paghimo pala ngay-an. Paubos. Dito. Yan. Dito kita tikang an Barangay Danos. Yan pala ba kita? Para White House.
Tikang kita proper iton Leyte-Leyte. Ma-travel kita tikadi may Farm Bluff Resort, may Barangay Danos. Mga almost 4 kilometers.
Exclusive.
Amo to nga Lunes ngadto ha kuan, Lunes ngadto ha Huwebes.
Lunes ngadto ha Huwebes, ito, gamay lang ito mga
Amo lagi, amo nga medyo mahal.
Oo, 50 lang na sa kuan na.
Friday, Saturday.
<laughs>
May ako na gusto ko man ipagkita. Yana la nakalugar liwat. Thank you. Yan, an ira pool. Tapos ira entrance kamo 50, Saturday, Friday to Sunday. Entrance, pwede na kamo gumamit it pool. Yan, oh, okay, thank you. Overlooking ito, proper ito, Leyte. Palupdan ta niya naton an drone dito. Para makita niyo. May mga di ibaw, nga mga ibaw pisto. Baga jacuzzi. Ayos, ah. Ito na yung room nga 4,000 kuno. Good for pira ka tawo? Ito. Ha? Oh, kumbaga magbarkada. Okay la. Magturunga. Ito. 4,000, aw. Diba? Yan, tapos na kita natin kuan. Video gihapon. Tapos na kita. Yan, so, tignan nila mga dito yan. Diba? Thank you, ah. Thank you. Ano mo nila din ito, ano, ito. Ito naman yung ulo.
Farm Bluff Resort.